Okay, so hello vlog, welcome to my guys. So isang napakagandang araw. So ngayon, gamit ko na yung action cam na binili ko doon sa may Imus, ano, sa ALX shop, no. So AUSEK S60 po yung gamit ko. Ang ganda, no? So quality, ang linaw. So ito na yun. So price nito nasa 7,900, complete set na po yan mga kamanibela. So dahil may booking tayo, no? So eto, may pipick upin ako ditong customer, ano. So nandito daw siya sa may Starbucks dito sa may Vermosa. So okay, kung gusto niyo malaman yung mga specification ng action cam na to, panoorin niyo yung isa kong video ng pagbili ko mismo. So ang nagustuhan ko lang dito sa AUSEK S60, super wide na po siya. At the same time, madali lang mag-transfer ng video from cellphone, ano. So gamit ka lang ng wifi, so hindi mo na kailangan tanggalin pa yung pinaka SD card. So yun lang naman importante sa akin pag ako ay nagbo-vlog, kailangan ma-transfer ko kaagad yung video, ano, then makapag-edit. So okay, so dito na tayo. So antayin lang natin si ma'am, ano. Ayan. So ayan, nandito na si ma'am. So handa ko na yung kanyang hairnet. Okay. Mag-hairnet po kayo.
Nag-accept po kayo GCash, kuya?
Opo. Sige ma'am, sakay po kayo.
Thank you.
Tignan ng helmet, okay.
Apo.
Kasi yung last ko na customer, baliktad pala yung helmet.
Ay, be?
Oo. Hinintuan kami ng isang motor, sabi, baliktad yung helmet ng ano.
Eh di, hindi nakita yung mukha niya.
<laughs>
Kaloka naman yon.
Gano'n picturean, mahirap na eh. Huminto muna ako sa gilid.
Ay, dito tayo, kuya.
Saan?
Dito, dito, dito.
Ah, dyan, meron dyan?
Pwede ka mag-ano dyan. Left dito.
Sabi mo eh.
Yan, tas dito ka sa kanan.
Ano pala yun eh. Sige lang. Ayun pala yun, ma'am. Sorry. Kaya dalawang isip ko siya ako eh. Ah, hairnet kayo, ma'am.
Opo.
Doon kasi ako nung pumasok eh. District lang to po, di ba?
Okay na po. Hawak mo. Okay, so medyo malapit lang tong pasahero ko, ano. So, sa district lang siya magpapatid. So, mga maliit lang din yung fare nito. Pero sayang din to mga kamanibela, kaya hindi natin palalampasin kahit medyo maliit lang ang fare, ano. So dito sa trabaho natin bilang isang MC taxi, so kailangan lang natin dito sipag lang talaga, ano. Sipag lang. Para saan din at asenso din tayo mga kamanibela, no. Okay, so usapang action cam ulit tayo. So mayroon tong 128 GB, ano, na capacity. So malaki na rin yun, ano. Pero ang nakalagay dito sa akin ngayon is 32 pa lang kasi wala pa tayong budget. Then bumili na rin ako ng tatlong baterya. Siguro maubos ko yung tatlong battery na yun, mga 3 to 4 hours na pagbibideo, ano. Then susubukan ko rin to sa gabi kung maganda ba yung kuha nito. So yun, nandito na ako malapit na sa district, papaliko na ako. So tingnan nyo mga kamanibela kasi napakaganda ng kuha ng camera na to, malinaw. Pati yung mga maliit na detalye na kukuha niya. So okay to para sa akin, no, bilang isang baguhan pa pagdating sa pagbablog. So okay, so dito si ma'am pala nagbigay din ng tip sa atin. So thank you so much ma'am, sa ulitin po.
Ay!
Hirap bumaba. Ano po?
Kaya pengin 20.
90 po. Sige po. Ma'am, thank you po ha.
Sige po.
Okay, so masarap lang din sa pakiramdam, ano, pag nakatanggap tayo ng tip, no? Kahit maliliit lang, pag naipon na malaki na rin yun, ano? So malaking bagay din yan sa ating panggasolina. So minsan nag-i-expect tayo na magkakaroon ng tip pero wala. So dapat talaga, no? So bonus na lang talaga yan mga kamanibela kung mabigyan tayo. So hindi natin laging expect yan. Ang importante naman, no, sa pagiging isang MC taxi, eh maihatid natin ng safe yung customer at tayo rin, ano. Okay, so hanggang dito na lang po muna. Medyo mahaba na rin yung ating video, ano. So lagi ko pong sinasabi, ano, so drive safe and be a smart driver as always, ano. So guys, huwag niyo pong kalimutan na i-like at subscribe ang aking YouTube channel, ano, Manibela Mo TV. Thank you so much.